So what's up mga keepers? Yan. Magandang tanghali. Yan. Spirulina tayo muna tayo ngayon. Yan o. Pakain muna tayo ng spirulina para sa ating mga balloon mollies. Yan. Para ma-enhance yung kulay nila. Oh. Yan. Yan. Ilalagay ko sa yellow basket kung saan tayo nag-order ng spirulina. Yan. Oh. Spirulina tayo muna. Mga breeder natin yan na golden blue tail. Yan, ito yung mga juby, yan o. Ito naman yung mga trico or mga cheetah, yan. Kukuha na lang tayo dyan ng trico kasi may mga nakikita tayo dyan na trico. Oh. May mga malalaki na. Yung first batch and second batch, yan. Yan yung mga malalaki dyan. Kaya, din dito yun oh. Food trip. Ayan. Lalagyan natin sa yellow basket kung saan tayo nag-order ng spirulina. Spirulina tablet. May, sa spirulina, may ito naman doon. Yan oh. Sobrang, ito yan, para ma-enhance yung kulay nila sa golden blue tail, kaya pinapakain natin. Mga isda natin dito. Yan, dito wala tong laman pa. Lalagyan pa natin yan. Then ito yung mga for pamigay natin. Yan, kapag may pumunta dito, matik. Basta bumili ka. Yan, previous natin yan. Mga pang previous yan. Mga short body yan, oh. Mga jumbo size. Swerte yung makakuha nito. Mga bukas, paglalagyan na natin to ng isda. Wala pa sa ngayon eh. Yan, B K B M. Yung mga naghanap yung B K B M, oh. one one. Tatlong trio na ng B K B M. Yan. Sobrang short body niya, no. Mga lahat yan lyre tail. Yung mga nagtatanong dyan, lahat po yan lyre tail. Ito yung mga fry natin, no. Hindi pa natin pinapakain ng spirulina kasi medyo maliliit pa. Yun, no. Hindi tayo nag-hatch ng B B S. Bukas na lang. Yan. Ngayon lang sila di kakain, kaya pabayaan lang muna natin dyan. Yung iba, pinapakain lang natin yung spirulina. Yan. Then ma'am, bukas, ship pala natin to bukas, oh, yung sa raffle natin namatay. Kaya yan, refund natin. Ito na yung kabalikan ng refund natin. seven pieces. Yan, kung makikita mo man to. Yan, oh, ito, ito, ito yung papadala ko sa'yo. May isang veil tail. Yan, oh.
Bukas natin yung ship. Food trip sila oh. Ito available natin to ngayon. Mga compact body. Kaya yung mga naghahanap dyan mga solid na golden blue tail, P M nyo ako sa blue up natin or sa orange up. Yan. Matic. Para madami pa tayong available yun. Oh. Sobrang solid itong male. Yun oh. Hmm. Spirulina muna. Kapag di nila yan naubos, ililipat natin yan sa kabilang aquarium. Yun oh. Yun oh, grabe. Food trip talaga. Nag-aagawan sila. Nag-aagawan sila. Spirulina. Dito di natin nilagyan dito ng spirulina. May mga fry na nga dito sa Sakura. Oh, yun ang maliliit. Hindi makita against the light kasi. Yan. Mga sakura natin to. Yan, bala ko na tong linisan. Para paglalagyan natin ng mga fry, mga grow out. Then pakita natin yung mga ginugroom natin. Ito, may sakura tayo dito. Big male yan oh. Big male. Ayan, P K B M. Ito, kapag bumili kayo ng golden blue tail doon, syempre may freebies kayo dito sa akin. Yan oh. Pang freebies to natin na golden blue tail. Ah, mga ginugroom natin. Ano. Mga fry. Sobrang dami ng fry natin ngayon sa golden blue tail. Mga nasa two hundred pieces. Ito, golden zebra. Ayan, may golden zebra din tayo dito syempre. Hindi yan mawawala. Yan, P K B M. Yung naghahanap dyan P K B M, oh, twelve pieces, one two na lang. May isang veil tail na yan. Yan, P K B M. Ano. Food trip talaga. Hmm. Yan, food trip. Para may ma-enhance yung kulay nila, oh. Yan. Isang bagsak muna. Kamal man.